So, we're here now sa my Stone Kingdom. So, bali kami 31st, 31 kami. So, bali senior, tapos yung mga bata, tapos yan, magpapapicture lamang dito, everyone. Yan. So, narito kami ngayon sa may Stone Kingdom. Hoy, picturean mo nga ako din, ka ng isa.
Ay, sorry.
Yan, habang nag... Okay. So, yan, dire-diretso na kami dito. At ako pa rin ang vlogger dito. Nagba-vlog pa rin. So, pagpasok, narito na yung mga entrances na. Yan, Igorot Stone. So, yan. Picturean ko kayo din ni tatay. Yan. <clears throat> Picturean niya, tatay. Diretso. Picturean niya. Yan. Oh, tara na. Yan, kanya-kanya na ta kay Dian. Kuya, yan pa po yung original na St. Bernard.
Sa likod kayo, ma'am, pwede sa likod.
Siya pa rin yung original.
Hindi na po, sir.
Hindi na po. Mga anak na yan.
Yes. Okay, tingin sa camera, kuya. Depe, depe. Okay, tingin sa camera. One, two, smile.
So, ayan. Tapos doon diretso.
Yun, okay. Isa pa. Smile. Okay.
Next po, next. Solo po, ma'am. Baka may mag-solo.
Ayun na. Yung may gusto mag-solo, 50 pesos lang po.
Pwedeng humawak ng baby na bata.
Cellphone nyo, ma'am, pang picture po natin.
Yan.
Dalawa lang po kayo.
Punta doon lahat, Budet. Kung ano, para group pic na lahat doon.
Oo, oh, mag-ina, oh. Sama ka doon, Dadek. Para i-group yata. Ano?
Kayo?
Hindi, walang kwan.
Isama natin si Dedek.
Hindi, ganyan di ba? Solo, kasama mo yung dalawang <laughs> yan.
Tingnan po sa camera, 1, 2. Tayo ka dyan, tayo ka.
Kasi pag solo,
Dito kayo, marami pa dito. Nagagalaan, dire-diretso, nga doon. So, ito is isang paikot. Ito yung Igorot Stone Kingdom. So, it is, lahat yan man-made kung tutusin ng mga Igorot. Yan. So, doon kami magpapapicture. Hoy, doon muna tayo family picture ha, lahat doon.
Dito, oh, picture kay Dini. Dire-diretso. Tigi-tigisa kayo. Oh, lahat. Tigi-tigisa. Ayun, dyan. Oh, Dini, tigi-tigisa lahat. Dito, oh, yan. Hoy, picture Dini. Oh, hoy, kayo, Ate Marcel. Okay. Oh, dito. Ako po ay taga-picture lamang. Taga-entrance, taga-bayad, taga-ano, taga-intindi. Lahat na. Tapos din sa kababs. Sa kabayo. Si ito, Pinklawan ito. Pinklawan itong anong to. Pinklawan. Magkano di yan? 50. Pwede ka umangkas, kuya? Kuya, pwede pa angkas? Aangkas ako daw sa kabila. Kuya, ano pangalan mo? Isasama ko sa vlog. O, yun. Ano pangalan ng kabayo?
Vice.
Si Vice Ganda. Oh. Oh, yan. Si Vice Ganda daw ang pangalan. Naka-pink. Dati ang kulay nito iba. Bakit binago ang kulay nito ngayon? Tapos dyan yung pwede mga magpatato. Ay, kagulo na dito ang mga bata. Mm.
Ah. Sabi din ni Ivan.
Yan. Ay, ako taga-picture lamang. Pwedeng umangkas ng anak.
Sabi, look. Good po. Yung sombrero naman po.
Smile, ano, St. Bernard. Smile. Mm. Smile ka, St. Bernard. Mm.
Okay. Next po, sino pa po?
Sino pa? <clears throat>
Po kayo, ma'am.
Sino pa? Ako pwedeng sumama na dito.
Pwede na, oh, dili.
Sama na po. Sa likod po yung iba.
Dito na lang ako sa likod.
Dito ka, dali. Sabi ni, ano pangalan nito?
Sino po kayo, ma'am? Si Rocky.
Si Rocky. Si Rocky Balboa.
Saka doon. Rocky Balboa.
Yan, si Rocky Balboa.
Si Rocky Balboa.
Ha, picture niya na ano. Wait lang.